I saw you laughing, but your eyes look
Hello guys, eto. Andito kami sa ano to? El Pablo. Dito sa BF Parañaque. Dito kami umorder ng pagkain. Dito kami kakain. Ayan guys, oh. Dito nag-blow out si Celia. Ayan. Umo-order na yung aming may celebrant. Ayan ang mga kasama ko. Ayan lahat. Ayan. Ayan guys.
Ikaw na lang, Maring Celia, ako mag-order.
Eto ko. <laughs> Ayan guys, oh. Order pa kami. Kadarating lang namin kasi. Mamaya na lang pag-order. Eto guys, oh, habang kami nag-aantay, nag-ano siya, nagbigay sa amin ng chicharon na ano, dito, mali pala yun, hindi pala Pablo, Tablo pala. Ayan. Bubusugin muna kami sa tubig bago kami kakain. Ayan.
Pero pwede yung
Okay.
Bigyan mo nga. Ito for sharing to, di ba?
Ayan guys, oh.
Beef patro ranchero. Tapos, salmon salpicao. Yung salmon salpicao,
Kukuha na kami ng order. Kumukuha na.
tapos yung pagka meron kayong chicken dito, yung pan fried chicken ba yun?
Para mapaiba naman yung ambience, dito kami pumunta sa Parañaque BF Home.
Oh, yeah. 9 pieces.
Dito. Medyo tago itong lugar na to pero maganda siya. Ayan, oh.
Pan fried na.
Hello guys, ayan yung salad nila, oh. Ayan.
Ano na lang, tapos rice. Ano ba serve nyo na ngayon?
Good thing ma'am, may rice naman na din po rito.
Ilang rice po?
First, yan ang una nilang siniserve dito. Yan, salad.
Yung ranchero may rice.
Yan ang rice niya.
Guys, later na lang yung ano, yung mga order namin. Hindi pa kami tapos, hindi pa dumarating. Hello guys, ito na yun. Dumating na yung ibang order namin. Ayan guys, oh.
Forward mo na lang yun. Tamad ako mag-picture eh.
Ayan guys, oh.
Ay, ano pala yun? Parang na anong hiwa ng...
Hindi, sa YouTube ko muna to.
Tapos i-forward yung ano mo.
Ano kaya to? Ano yung chicken?
Pork.
Chicken po yan.
Ano ba yung isa?
Chicken.
Grabe.
Parang chop?
Ayan, rice, yung rice na merong ano.
Hindi, chicken yan. Ah, chicken. Chicken yan.
Chicken
Chicken thigh.
Antay pa namin yung ibang order.
Part ng chicken. Parang Thai. Thai part.
Yung sansampikaw ko.
Ayan pa guys, dumating na yung ibang order. Ayan.
Mga pangalan niya parang mga Italian.
Ito salmon na ala
Italian na.
Hindi.
pobre.
Oh, bangus belly ala pobre.
Alam ano, ayan. Pero ang kakain hindi pobre ah.
Ako kaya ko naman kinukuha, pino-forward ko kay Christian. Kasi, syempre, hindi si Christian.
Hello guys, ito.
Ano pa ba?
Ito yung last na in-order.
Calamari pa kami.
Ayan, Tablo platters.
Doon na sa gitna.
Ayan guys.
Yan, Viole, ura mo yung plato mo. Sa gitna.
Ayan guys.
Salt and pepper calamari po.
Ah, hindi pa pala calamares to.
Hindi, bangus lahat yan. Ay, hindi ba ito calamares? Bangus belly to.
Kahit na kumakain, kala ko calamares.
Sige.
Oo, lasa ko nga. Parang lasa.
Ayan guys, oh.
Akala ko calamari.
Sige, guys, ito calamares to.
Pero masarap. Ah, yes po.
Ayun, iba yun.
Yes po. Dito po. Picturean ka.
Ayan yung kanin nila.
Ah, ito best yung Kami natin nila nakukuha eh.
Parang fried rice. Sobra.
Hello! Hello, Chef Cook! Andito kami sa ano, sa Pablo.
Pablo.
Pakikita ko sa yung kanilang specialty sa.
Tablo.
Ayan, birthday ni Caselia mo.
Hi. Dito, dito.
Ayan, oh.
Dalawa kami.
Ayan, kanilang. Sabi ko, Marco, yan.
Ayan guys, ang daming pagkain. Guys, paano namin mauubos to?
Sa ano,
Nag-appetite na kami bago na appetizer.
wala. Ano.
Ayan guys.
Yeah, kita na sa BF.
Mag-i-start na kami.
BF to. Ayan ang pinaka. <laughs> Sabi ko maganda.
Naku guys, oh.
Kinukunan niya.
Lechon kawali nila. Ayan, oh.
<laughs> Ano nga ba ito?
Ewan ko kung ano.
Anong special?
Ito platters
Yan driver
Abot-abot na dapat.
nila, oh.
namin.
Ang daming order.
Ah, dito yung lechong kawali, pre. Leng. Lechong kawali.
Lechon kawali meron.
Ayan guys.
Hindi tayo ng ano, no, yung iniinom ni Leia. Maanle, maganda.
Maganda pero madidigay.
BF daw ito, BF. Sa BF.
Di ba yung iba gusto ko?
Ayan guys, kakain na kami.
O sige na, wala. Ano oras ang pasok mo?
Ewan ko kung kaya namin ubusin lahat ng in-order ni Celia na to.
Ah, pahinga na.
Oh, sige, bye.
Hello guys, ayan o. Ayan ang sobra namin pagkain, ang dami oh. Tapos na kami kumain, halos busog na busog na kami.
Sa Japan, ano?
Ang dami oh.
Matanda na, wala pa lang limit dun sa kanya. Hanggat kaya niya.
Ayan. Mga natira. Halos hindi na magkanda o gaga sa kakakain. Hindi na lang. Ayan. Sobrang sarap dito ng pagkain, guys. Talaga naman.
Hindi na ako order ng dessert. Pamerienda na lang.
Talaga namang sulit talaga yung pera mo. Ayan, oh. Hindi ka magsisisi kumain dito sa pangalan nito?
Tablo.
Tablo, dito sa BF Home. Sobrang sarap.
BFO Paranaque.
Paranaque. First time lang namin makakain dito. Napakasarap. Grabe. Appetizer pa lamang, busog ka na. Ayan o.
Michelle, ano yung isa? Pabalot natin. Ano yung isa dyan? Yung mga ano, pika-pika. Ah, pika-pika. Ano yung manok?
Ayan guys.
Yung dyan, nilagay ko dito. Sama mo dyan, pabalot natin yan.
Balot nyo lahat yan. Sayang.
Babalutin na din.
Ito chicken, babalot.
Ayan guys. Pagkatapos nitong kumain namin, gagala na
Ito pang rice, Inday.
Kaya ang kapalit ng
kami.
Dali na yan.
mangga.
Hindi namin malaman kung paano namin, saan kami pupunta. Kaya later na lang guys. Hello guys, eto. Pauwi na kami, tapos na. Salamat po. Ayan guys, ang mga crew nila. Ayan. Abangan nyo na lang ito sa vlog. <laughs> Ayan guys, oh. <laughs>
Ang daming nakakain pala rito.
Ayan. Ayan guys. Eto, palabas na kami dito sa ano.
Mauna muna sila.
Ito yung dala namin sa sakyan.
Ay, nakadala pa rin upuan.
Ready na. Ako naman, pwede naman doon ako sa likod.
Ayan guys.
No, ipalit isang maliit. Eh, wag, apat kayo dyan na malalaki.
Wag na ako ah.
Dapat yung mga ano lang.
Ayoko.
Tatlo dyan na malalaki. Walang maliit.
Ay na kami. Ewan ko kung saan pa kami pupunta ngayon.
I saw you laughing.